Hey guys! Welcome sa province, guys. So dito ako ngayon sa amin. Ayan, mainit yung bahay namin, guys. Ayan, sobrang liit. Init. Tapos maraming tulo. Kaya papagawa tayo ng bahay na dyan. Kasi
Huwag akong isali. <laughs>
so, puntahan natin guys yung ting munting baboyan. May kambing ditong naligaw. Hello! So ito yung natira na lang sa second batch na mga biik. Ito yung medyo maliliit yung naiwan. Kaya na-dispose na yung ilan ba na-dispose sa ito? Ah, pito. Kasi tres ito. Ito yung mga inahin. Hello! Ito din yung isa. Ito yung buntis na. Hello, Mama Pig. So, iyak ng iyak tong isang kambing guys. Eh, hinahanap niya yung mga kasama niya. Napakawalan lang kasi ito eh. Eh, tinali ko kasi pumupunta sa ibang bahay yung mga tanim nila. Dito sa kapatid ko. Yeah.